Good morning, good morning. Nagluto po ako ngayon ng bilo-bilo kasi super lamig ang ating umaga, guys. So, maagang maaga nagbilo-bilo ako. Tingnan niyo. Super malagkit. Isang basong bilo-bilo. Ito na po yung breakfast ko hanggang ano na. Maghapon na ito. Merienda ko na din ito hanggang hapon. So, ayan po. Madami siya, guys. Oh. Oh. Ang dami. Super ano siya. Creamy. Malagkit na malagkit siya. Malagkit na violet ang ginawa kong ano. Oh, ayan oh. Malagkit yan, guys. Ginawa kong bola-bola. So, ayan. Kain pa tayo. Doon na siguro ako sa kwarto magkain para ano, nakapag ano na rin kasi ako. Half bath, nakapaglinis ng room sa katindahan bago ako umalis kanina doon. So, sa kwarto na lang siguro ako kakain para diretso tulog na. Dala rin ako siyempre ng tubig na medyo malamig at may konting halong maligamgam. Ayan, kain pa tayo. So, kain tayo, guys. Dito ako kumain sa room ko. Ayan. Ayan po ang bed. Ayan po ang bed ko. Ayan. So, kain tayo, guys. Super sarap ito kasi malagkit na ano, yung sabaw niya. Yan o. Mainit pa. Yan. So, ito na yung breakfast ko, guys. Malamig kasi sa labas. Grabe yung ulan. Ulang tigil ng isang araw pa. So, masarap maghigop nito. Ayan. Para diretso na ako tulog mamaya. May ano siya, saging, sweet potato na igyok yung kulay niya. Ayan o. Oh. Tapos, sweet potato na purple, may kasaba, tapos may saging. Tapos, yung ano, yung sago. Ano, maliliit na sago. Ayan. Ito yung breakfast ko, guys.
Pahinga tayo, naghakot ako ng lubi. Ara, oh. Oh, pala na ako nahakot. Oh, naa pa dito daghan. Oh, kape muna tayo. Ayan, saka saging. Meron akong saging.